Ayun na nga po. Ayun na, lumapit na, lumapit na.
Bulag ka ba? Di mo ba nakikita dinadaanan mo?
Bakit?
Muntik mo na ako sagasaan, oh.
Eh di nasa tamang daan na naman ako ah.
Akin na lisensya mo.
Bakit?
Lisensya mo, akin na lisensya mo.
L T O ka ba? Bakit kailangan mo kunin?
Nakasyabo ka yata, puputing-puti mata mo, oh.
Oh, ako pa pinagbibintangan mo ha? Ikaw di ko matapang?
Akin na lisensya mo.
Ha? M M D A ka ba?
Akin na lisensya mo.
Deputize lang ng L T O yun dapat.
Lisensya mo, akin na lisensya mo. Sasagasaan mo ako doon, oh.
Ha?
Akin na lisensya.
Nakita mo, daanan ko yan.
Akin na lisensya mo. Sagot na nga mo, lisensya mo lang kukunin mo, eh.
Oh, lisensya ko. Anong gagawin mo?
Taga-Atlantic Star ka pala, taga-Kadete ka?
Oo, bakit?
Ako, third Engineer John, magkikita lang tayo doon, ha?
Ah, sige, sige.